One-year-old baby girl kinagigiliwan dahil sa dami nitong alam at matatas na ring magsalita. Talaga nga namang nakakabilib ang mga bata sa panahon ngayon dahil sa pagiging advanced nila ay marami na silang nagagawa at nalalaman sa murang edad. Katulad na lang ng isang taong gulang na batang babae na pati ang pwesto ng kamay sa pagkanta ng Lupang Hinirang, alam na rin agad. Kung papaano natuto ng maaga ang bata, eto. Sa New Bataan, matatagpuan ng isang pambihirang bata na akalain mong nasa nursery na dahil marunong na itong magsalita at marami na rin nalalaman. Sa tatas niyang magsalita at kakayahan na sumagot ng mabilis sa mga itinatanong sa kanya, mukhang kayang-kaya na nitong makipagsabayan sa mga preschool students. Siya si Aviana Clea Bintas, isang taong gulang. Sa sobrang aga nitong natutong magsalita, meron na agad itong kabisadong Bible verse. At maniniwala ka rin ba na life verse niya rin pala ito? Bukod sa kabisado na ng bata ang kanyang buong pangalan, alam na rin ito ang kulay ng balat niya ay morena. Ayon sa tatay ni Baby Aviana na si Marvin Bintas, nagsimulang magsalita ang kanilang unika iha noong 10 buwan pa lang ito. Sinabi rin ni Marvin na hindi raw nila bini-baby talk si Aviana at hindi nila ina-alter ang mga boses nila kapag kinakausap ito. Dahil sa angking talino ni Baby, nagulat na lang din si Marvin at ang kanyang misis dahil sa murang edad, natatangi na ang communication skills ng kanilang anak. Sa aga nitong magsalita, marahil ay magkaka-interest na din agad ang bata na pumasok sa eskwela. Pero wala rin namang duda na kayang-kaya na nitong makipagsabayan dahil bukod sa marunong na itong magbilang at mag-identify ng animal sounds, alam na rin ito kung saan ilalagay ang kamay kapag kumakanta ng Lupang Hinirang. Ikaw, kaya mo bang sabayan ang daldal ni Baby Aviana?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.